So ano yan, welcome to the podcast. Sakto kayong magkakampi.
Oo nga eh.
Yan,
Oo nga.
Timing eh.
no, grabe. Kamusta naman pa, ano balita sa inyong dalawa ngayon?
Ano, go.
Ngayon ako, looking for opportunities.
Yon, okay.
Ako,
Kakatasan ko lang siya. Sige, ikaw.
ako open for all. Pero priority ko yung baby ko. <chuckles>
Of course. Ano, parang ngayon lang ba ulit kayo nagkita ang dalawa in a long time?
Oh, sobrang tagal.
Oh, sa China siya eh.
Oh,
Sobrang tagal.
<chuckles>
<laughs> oh, sobrang tagal na yun, no? Alam nyo, ang tema ngayon ng MPL ay eras of MPL. So, for example, season 1 to 3, dinosaur era.
<chuckles>
<laughs> Ito, pindutan gaming lang talaga.
Oo ba.
Masasabi natin talagang ano eh, pagalingan lang talaga. Lahat na napag season 1, ay hindi, 2 kayo parehas, no?
Ako 3, ako 3.
3.
3 din ako.
3, 3 kami.
Sabay kami ah.
Oh, okay. Yung Archangel, ba saan ba galing na ano yun? Or, di ba may Obs, Aether,
Eh, siya po yung Archangel, eh.
Ang Archangel 3.
tsaka, okay. Di ba, ano siya, Obs, Aether, tsaka DD.
Ay.
Saan ang galing yung Archangel?
Ah, oo.
Kasi alam ko pares kayong Wicked Minds na yun, no?
And, ano kami, DD kami.
Ay, hindi siya pala.
No limit.
DD kami, no limit.
Ah.
No limit.
So,
Ang Archangel, different. Pero alam ko sila Archangel, Archangel na talaga siya eh.
Oo, yun na.
parang
Ah.
Yun na talaga.
pang-apat na clan siya, parang gano'n.
Ah,
Ah.
<laughs> Okay.
iba na siya.
So, nung mga season 1 to 3, masasabi nyo ba talagang ano yun? Lalo na ngayon, ang dami na nating natutunan eh.
Oo.
Looking back, pindutan lang ba talaga ng mga time na yun?
Ah.
Parang ganun nga, parang
Siguro doon ano, advantage pag ano, pag may history ka na na nagmo-MOBA. Kasi alam mo na yung ano eh, flow ng game eh.
Okay.
Ganun.
So, parang, kunwari, nag-Dota ba kayo nun or ano? Basta yun?
Oo, naglaro lang pero di ako magaling dun, eh. <chuckles>
Ah, okay.
Ako ano talaga, babad talaga ako sa Dota. So parang dinala ko lang din yung ano, experience.
Oh. Oo, okay. And then pagdating ng season 4 and 5, dyan na, yan na yung season nyo, yung pagdating nyo.
Hmm.
Sunsparks, ano to eh, Sunsparks Onic yung meta.
Ah, oo.
Naalala nyo pa ba yung klase ng ML ng mga time na yun? Kasi parang may binago kayo eh, kayong Onic tsaka Sunsparks. Tapos magkaiba kayo ng playstyle eh.
Playstyle. Ah.
Pero iba rin yung laro nyo sa mga nauna, sa mga hanggang Archangel. Kasi di ba dominant yung Archangel, tapos biglang pinanis nyo lang ng ganun-ganun. Naalala nyo pa yun, yung <laughs> laruan?
Ah, sobrang nagbago kasi.
Oo.
Oo.
Oo, so oo, nag-iba talaga nung season 4 na.
Kasi feeling ko advantage namin nun kasi ano, double tank. In-abuse namin yung ano, buddy system na tinatawag. Ganun.
Ayun, kayo yung unang nag-buddy system, no?
Ah.
Ano ba ginagawa?
Ano, dati kasi 'di ba ano, 'pag mid lane ka, solo mo lang mid, gano'n.
Oo.
Sa ibang ano, lineup.
Oo.
Pero ginawa namin since dalawang tank yung nasa roster, ako magbabantay dito, ikaw magbantay dun, parang ano, secure, oo.
Ah, 1, 2, 2.
1, 2.
1-2-2 yung laning.
Tapos, kasi may mask bigla nung 4 eh.
Oo, yun.
Oo.
Eh, oo.
Pero ONIC nagpauso nun, eh.
Oo, yung 5-man mask.
5-man
Oo.
Sa kanila eh.
mask, oo. Pero I mean, what I mean is, pwede ka talaga mag-double tank ng bantay, ng body kasi
May mask.
May
may mask.
Oo.
mask, oo.
Kasi bago nun, dapat malayo ka, di ba? Para hindi ka
Oo.
Ah, ah.
maka-XP. Oo. Tapos, ang kasama niya na si Dad JP.
Yes.
Oo.
Grabe. So, ano na namang masasabi niyo kay JP mula sa pagiging off-lane ba siya?
Jungler.
Jungle, jungle.
Jungle na siya no, technically, no, yung ginagawa niya.
Oo, jungle.
From best jungler to best roamer.
Yun, grabe.
<chuckles> Solid.
Ayun, ano, solid. Ano bang sikreto ni JP? Ba't ganun?
'Di para sa'kin ano, eh, matalino naman talaga siya, eh.
<chuckles>
Hmm. Oo.
Kumbaga expected ko naman kung ano meron siya ngayon, eh, kasi matalino siya.
Kasi para sa'kin siya talaga utak nung Sunsparks. Siya talaga kasi marami talaga siyang idea nun eh. Kumbaga siya yung brains, kami yung brawls. Yung ano, yung kami yung oo.
Pindot, kayo pindot.
Ang advantage niya siguro ano, alam niya kung kailan dapat go-go.
Oo.
Kasi
Magaling kasi siya sa ano, sa build up ng team, sa timing, gano'n. So parang sinasabi niya sa amin na go, gano'n.
Oo. Oo. At tingin niyo na-apply niya yun as ngayon?
Oo, na-apply niya ngayon.
Roamer.
Kasi malinis sila maglaro ngayon, eh.
Feeling ko ito na yung best fit ni JP.
Oo.
Kasi shot caller, roam, siya yung ano, in control nung game tsaka nung mapa nila.
Okay. Okay. To be fair, ito yata first time ko marinig yung ganyan kay Daddy JP. So yun. Ayos. Tapos so kasi walang jungler role nan dati, guys. Pero
Oo.
Oo.
sa kilos niya siya yung jungler.
Oo.
Ah, kasi
Mid, kasi siya yung mid.
nagka-carry tas magja-jungle. Oo nga.
Ah.
Oo.
Tas nagtuturo, di ba naggagawa siya ng video dati?
Ah.
Nagtuturo siya ng rotation ng ano,
Oo.
Ah.
ng carry. Oo nga, no? Oo nga, tama. Tapos ikaw, offlane slash
Ano depende kasi sa hero yun, eh, oo.
Offlane. Depende, ano, flex role kami lahat eh.
Oo, depende sa mga
<laughs>
bagay.
hero namin yun.
Oo.
Pag may mga healer, kung may healer, ako kaya ko gamitin yung healer. Si Pusakin yung hard tank. Kapag si Pusakin yung magaling sa healer na ganito, ako yung hard tank.
Ah. Oo.
Gano'n.
Meron pa nun, eh, nung season 4, parang nung last game namin sa ONIC, ang choices ko nun Kagura, Granger, X-Borg. Yung tatlong yun, ako pinapili ko anong gagamitin ko nung game 5 na yun. Eh, pinili ko na lang X-Borg kasi parang yun yung mas madali.
Oo.
Tapos di ko pa alam na
Tsaka walang bugbugan sa XP nun. Siya talaga lane to lane lang.
Oo.
tsaka yung X-Borg hindi ko pa alam na nahahatak pala ng second skill yung battery.
Di nga.
Talagang parang tinanong
Wala. <chuckles>
Di mo ba alam yun?
ko pa si Kuya Renz kung anong item. <chuckles>
<chuckles> Oo.
In-game discussion pa yun.
Oo.
Oo, tas si Renz ang Parang off, parang XP siya doon. Kahit walang
Oo, XP talaga siya dun,
Ano
XP.
oo.
oo.
Oo. Pero parang mas ikaw yung nagpa-farm, kumbaga, siya yung taga-flow.
Nag-adjust lang ikot. Mm.
Kumbaga, ganun.
Oo.
Oo, kasi may time kami na siya yung Kimmy, eh.
Oo.
Tapos si Renz yung XP gano'n, palitan.
Oo, tama. Oo. Pero nag-Granger din
Oo, si Kuya Renz.
Oo,
si Ren.
Kasi nga ako yung nag-X.Borg nun, eh, tas si JP gusto ng
kasi flex flex role, eh, oo.
Oo nga.
Ikot talaga.
Grabe no, tas yung mga time na yun, masasabi niyo bang may plano pa rin naman dun sa draft? O parang more like ano na lang to, parang
Hindi.
Ah.
Hindi, para sa'min hindi sa comfort yun, eh, malaki lang talaga tiwala namin sa isa't isa kasi kung
comfort-comfort na lang to, gano'n?
Oo.
comfort lang, ba't nila ako bibigyan ng papapiliin ako sa tatlo na wala akong hero, parang gano'n.
Tama.
Oo.
So, ano lang yung bonding namin tsaka yung tiwala sa isa't isa mas
Oo.
Yung isa sigurong factor din yung ano, dominating na hero. Kasi dati 'pag nakuha mo yung Thamuz, mga ganyan, ang lakas sa lane talaga.
Oo, sa meta, no? Oo, nung season 4 kayo ay <chuckles> Granger.
Granger, Kimmy.
Granger Kimmy na may
<chuckles> Sabay, oo.
<clears throat> oo.
Khufra Chou, mga gano'n.
<laughs> Oo, may Khufra Akai nga minsan eh.
<laughs> Medyo magulo, medyo magulo.
Tas yung
Oo.
Oo.
kahit ano, di ba ano yun, weird na combo yun eh, Khufra at Akai kasi ano, <chuckles> magugulo.
Loli Akai, mga gano'n. Oo. So, kanya-kanya yung kumbaga 'pag
Oo,
Oo.
ano.
ngayon hindi na.
Pwede
Hindi na fit yun, wala na, mahirap na.
Okay. So seasons 4 and 5, yung dominance ninyo. Pagdating ng 6, nabuo yung isang era na very short lang, tawag ko sa kanya super team era. Kasi feeling ko, doon nagkaroon ng unang, sabihin na nating idea yung mga teams na mag-all-star na.
All-star team.
Kasi yung Sibol, nabuo sila eh.
Oo. Oo, nakuha talaga nila yung lineup.
<chuckles> Oo. Tsaka ang dominant nila nun eh, no, sa...
Oo, sobra.
Oo. And then, 7 and 8, doon na nagkaroon na, doon na medyo masasabi natin yung mga pindutan boys ay talaga nag-struggle na or nahirapan kasi nagkaroon na pagdating ng V-Wise, Ube, meta.
Oo. Playstyle talaga, oo.
Ayun. Sabi ng may mga, madami nagkwento sa akin na parang utak na daw yung labanan nun kasi parang kahit gaano kagaling pag di ka
Oo.
Hmm.
marunong dun sa utakan. Ayun. So na-feel niyo ba ang nakaka-frustrate ng mga time na yun na parang ano to na nangyayari? Bakit may macro ganito, may Lord Dance, ganyan?
Ano, siguro para sa'kin ano, sa strat kasi nung time na yun ano, eh, pagalingan ng timing, eh. So, yung magfo-flow na side, may mga gano'n.
Oo. Oo.
So, parang ano na talaga siya, reading na talaga. Hindi ka na pwede na, "Gusto kong gawin 'to."
Reading na yun.
Bawal yun, hindi.
Oo. Eh, ikaw nag-exe ka nun, di ba?
Ah, Exe, Exe.
Oo, exe.
Oh, MSC, MSC champion.
Grabe oh, di ba? Tapos, pero oo nga no, kung utakan nung 7-8, bakit kayo nag-MSC champ nun? Eh, ano kayo dun?
Dominate.
Oo, di rin namin in-expect yun kasi ano kami nun, eh, parang underdogs talaga.
Pindutan din kayo nun eh. Oo.
Tapos may time pa nung playoffs nun 0-2 na kami sa Bren, na reverse sweep lang namin. Kumbaga parang naglalaro lang kami nun, eh, parang ine-enjoy lang namin yung ML nun kasi wala kaming hawak na pressure, wala nag-e-expect
Oo.
Oo.
na magcha-champion Exe.
Oo.
Tapos Nung nangyari sa amin nung Grand Finals naman, di ba 3-1 na namin yung Blacklist nun.
Oo.
Siguro parang nakampante. Parang kasi syempre, okay yung mga laro namin nun, tapos biglang, yun.
<chuckles>
Pero ano na ba nung, ano na nun, ano kaya yung tamang description ng meta nung mga time na yun? Parang, hindi siya, kasi may mixture ng utak, may konting pindutan din. Or comeback nga eh. Actually, ang napansin ko nun, weird to sabihin, pero parang wave clear meta na parang ano, clear na, kasi kahit kayo yung ginawa niyo yung Bane Faramis, tas yung mga Parsa nyo, puro wave clear eh.
Oo. Oo.
<chuckles>
Ano siguro kanya-kanyang lason strat. 'Di ba kasi oo, kanya-kanyang lason.
Ah, pwede. Ayun ang mas maganda.
Oo, yung mga cheese strat, no?
Ano, pocket picks mga gano'n.
Oo.
Oo nga, ano, mas
So yun yung mga counter.
kasi yung nag-champion yung Blacklist nun, meron silang sariling strat, tas kayo may sariling strat
Oo.
Oo.
din. Kahit nung yung MSC na championship nyo, meron din kayong yung lason, hindi siya lason strat eh, pero strategy na
Oo, strategy talaga nila,
Nakaka-scrim kasi
talaga.
oo.
namin yung Blacklist nun. Tapos yung parang gumamit sila ng Rapa nun, parang andaya.
Oo.
Tapos kami nag-a-assassin.
Oo.
So parang ginawa lang namin nun, inad lang namin, Rapa Assassin, parang ganun.
Rob. Oh, ano niya, parang in-evolve niyo yung ano.
Oo, in-evolve namin yung overstrat nun.
Oo.
<laughs> Oo nga, no? Tapos, yun, no, nung 8, naglaro kami ng 8.
Omega ako nung 8 eh. Ano ako nun?
Kasi nalipat na kayo, no? Nalipat na. Oo nga pala, wala na ex na bobo ko
Ah, wala na extra.
<chuckles>
<laughs> Oo. Tapos, naalala ko, wait, naalala ko nung 7, bakit parang naalala ko nakabarats ka tsaka Bene?
Nag-XP ako nun.
Ba't ka nag-XP nun?
Nagkasakit si Ash, eh, flex role ako nun.
Ah, oo, tek.
Tapos ano na, eh, COVID era pa yun, mga something na bawal bumalik ng bootcamp, 'di namin pinabalik si Ash.
Oo. Ah.
Eh, ano, kaya ko naman mag-XP. So yun, nag-XP ako siguro mga ano ako nun, 5-0 ako sa
Oo. XP.
XP, sa lahat ng nilabanan.
Oo, natatawa.
Isang team lang yung nakatalo sa'min ng XP ako, yung Cignal. Cignal ba yun? Something, oo.
Pucha, yung ano ba, yung walang, hindi, zero ano sila nun eh.
Oo.
O, one game na one game ka.
Hindi sila series win, ano, 1 game lang, oo.
One game, oo. Ah, zero, 5-0 ka ng games.
5-0 ako series games.
<chuckles>
Nagulat nga rin ako kasi hindi ko ina-expect talaga.
Oo.
<chuckles>
Naalala ko, may Barats.
'Pag nagda-drop pa kami nun kasi alam lang nila JP, Barats, Baxia, Bene.
Oo.
Hindi ako nagpapakito, hindi ako nagtatamos, hindi ako magagaganyan.
Oo.
So kapag first 3 picks, pili ka na diyan, ginaganon nila ako.
Oo.
<chuckles> Eh, 'pag kung ano pinili ko, sige yan na lang kasi comfort, gano'n.
<chuckles> Oo. Mga nag-enjoy mga nasa paligid natin.
<chuckles>
But anyways, pagdating nung 7 and after nung 7 and 8 na and 9, feeling ko included pa rin yung 9 dun sa macro game eh. Kasi parang na-evolve nang na-evolve yung Lord Dance.
Oo.
Tapos SEA Games nag-champion naman yung team na yung V-Wise for example.
Oo, solid.
And then nung 10, Season 10 onwards, 10 to 12, ito yung masasabi nating aggressive na era.
Nag-evolve na talaga dun.
Evolve. But at the same time, import era din to.
<clears throat>
Oo.
Season 10. Say, anong year kayo na, anong season kayo na import?
Doon nag-start eh.
Na export? Export pala, oh.
<chuckles> Season 9 ako eh.
Season ano ata ako, season 10 ata ako, eh.
9 ka?
Oo. Ay!
Agad?
After ng season 9 pala. So, season 9, last ko na hindi sa Pinas.
So 10.
Season 10 na ako nakapasok.
Oo, season 10 ata ako kasi Mega, MPL tas 9, MDL ata ako nun tas 10, oo 10, 10 siguro.
Oh. Sa
Singapore.
nag-ano ka pala, nag-SG ka nga, R, S G, R.
Ah. Bleed, Bleed.
Bleed Esports.
Ano? Okay. So, ayan. Bukod sa nagkaroon na ng import/export era, 10, 11, 12 ay Echo Express din na masabi natin.
Aha.
Although, well, nakita naman natin, dire-diretso yung kanilang championship. Parang ganun yung naging tirada naman, aggressive.
Hmm.
So, nung mga time na ba yun, aggressive ba kayo maglaro nung mga <laughs> time na yun? Naalala nyo pa yung laruan nyo nung mga 10, 11, 12?
Ano?
Oh, parang ganun nga yun, like kung sino maunang gumaw parang yun na kaagad mananalo sa teamfight, eh.
Oo. Ano yung priority -1 yun eh. Kumbaga bibitawan talaga ng skill yung isang ano.
Oo.
Ngayon kasi nauso na yung ano, eh, magpapa-bait, eh. Like pagka kunyari may aggressive ginaw, i-follow up agad, eh.
Oo.
Like naha-handle, eh, dati kasi di expected yun, kunyari gumagala yung roam, minsan di pinapansin yun, eh.
Oo.
Yun, tama yung sinasabi ni Kiel kasi dati, pag, kunwari, di ba ikaw yung nagro-roam ka lagi, hindi ka, ipapo ka siguro, ganun.
Pag magvi-vision. Oo. Oo. Pero ini-ignore.
Oo, di ka bibigyan.
Ignore. Tas biglang nauso nung 10, 11, 12, pag lumawit
Bibigyan.
Oo, 'pag patay ka dun.
ka, ano ka talaga, patay ka talaga kahit hard tank ka, talagang,
Oo.
Yatap ka dun, boss.
tapos biglang na-realize ng tao na pag pala na -1 kahit tank, talo
Oo,
Mahirap na, yeah.
pala sa objectives.
malaki talaga impact sa map control.
Kasi ang nangyayari dun 'pag nawala yung tank, walang river control tapos 'pag nag-turtle dance, walang magpo-front.
Oo.
Oh, oo.
Kaya sobrang dali ng cons kaya minsan nangyayaring call, kahit sino na, eh, na gogowin.
Hero, hero, gano'n.
Hero. Tapos talaga yun nga, i-go yung, naalala ko nun yung mga, kahit yung mga Jawhead ba nung 10? Hindi. Ay,
Chou,
Chou,
Ocho, mga
Chou, Chou
Chou, Chou.
Cho, yan.
talaga.
Binibigyan talaga kahit alam natin makunat. Tapos parang sasabihin namin mga caster, ay okay lang yun, roam lang naman yan. Pero yun,
Oo, malaki impact,
Malaki impact na.
malaki na pala yung impact niya.
sobra.
Tapos yun, nauso nga yung nabibigyan. Tapos naging creative yung mga post 5 tuloy. Dapat ano ka, <laughs> maingat ka.
Maingat ka sobra, oo.
Ano, nung siguro nung nabibigyan yung roam ano, doon na uso yung sustain XP. Kasi additional body na siya talaga.
Siya na yung naging taga-check.
Oo, kasi sa XP kasi may perang napagkukuhanan eh. So kumukunat ng early. Kumbaga sa turtle, may boots na yung XP, may armor, may ano na, 'di ba?
Ay. Oo.
So siya na yung harap, gano'n.
Kaya yung meta ngayon parang ano, eh, ang tagal ng minutes na walang namamatay, eh, kasi ganun na yung nagiging sistema, sobrang linis na.
Oo, gano'n na.
Sobrang nadagdagan na nadagdagan.
Oo.
Ganda, ang saya naman balikan pala no,
<chuckles>
Ah.
ano, oo, gano'n lang.
Dati kasi gulo lang, eh, sige gulo na 'to.
Oo.
<laughs>
Tsaka talagang ano, pag, kunwari yung napa-flicker dati, okay lang, gano'n.
Oo.
Oo,
Ngayon bilang na.
Tapos ngayon, sobrang
malaking factor na.
Bilang na, bilang na.
okay. <clears throat> And ang dami na-develop nung 10, 11, 12. Bukod sa Lord Dance, nagkaroon ng slow push, nagkaroon ng freeze, mga ganun.
Oo. Oo, may mga ano pa, eh, may poking heroes pa na mga bawas-bawas lang, gano'n.
Oh, yung Poke Heroes. Di ko maalala kailan yung leash eh, na nauso yung mga Selena, mga Baxia, mga Juno.
Oo nga 'no, kailan nga ba yun?
Siguro mga ano, 13, 12 mga gano'n.
Mga ganun na yun, no? Mga recent-recent na yun, no?
Mga ano, rule nun fast pace na jungle, eh.
Yun.
Papabilisin yung jungle para mauna sa ano, sa enemy map, gano'n.
Oo, sa objective. So yun, 10 to 12 yun ng ganong meta. Then 13, 14, ay actually 14, 15 to. Yung ang na-mention is parang aggressive na may utak na
Oo.
Oo.
nagkaroon ng change.
Timing na talaga.
Timing. Ito yung, so this is definitely Onic PH meta at recently ay Team Liquid na sobrang timing based.
Liquid, oo.
Nandun pa rin yung bibigyan nyo nasa harap.
Oo.
Pero mas calculated na, mas may utak.
Oo.
So,
Tsaka para sa'kin ngayon hindi na rin sa more on teamfight, eh. Sobrang halaga na ng laning, eh. Parang, bigyan kita
Oo.
uy.
example, kunyari sa gold lane, nag-fuck up yung isang lane, na-freezan siya, most likely yung mid dun na iikot, magagawin na yung gold.
Oo.
Kumbaga, once na mag-fuck up ka sa laning, lalo na sa XP din, sobrang halaga sa first 2 minutes. Kaya ngayon ang rotation, katulad ngayon, binuff pa yung crab.
Oo, priority.
After ng fast clear ng mid, most likely niro-rotate na agad yung crab, eh.
Priority na yung gold crab, oo.
Kasi mga 110 minutes, pag nakuha ng XP yun, 4 na siya sa turtle, eh. 110, 115, ganun.
Oo.
So, sobrang laki na ng impact ng ano ngayon, hero.
Yung 110 na crab, you mean? Tama kasi
Level 4 agad, eh.
level 4, mag level 4 ka, pwede mong iwan yung last wave tapos pwede mo ibigay sa ano mo, sa roam, or pwede kang mambigay sa yung may humarap na <laughs> XP sa kalaban.
Sa roam or mid, yeah. Oo.
At how kung nasasabi mong importante yung laning, how important is draft naman doon? Kasi ngayon counteran eh.
Countera na, oo. Kaya nga meta yung ano ngayon, eh, yung CC.
Chichi. <laughs>
Ay, Chichi ba?
Oo.
Yun. Kasi strong
Oo.
Mahirap mahirap kasi sa lane yun, yung mga dominate.
lane. Lalo na yung Zhuxin pa.
Oo. So, iniisip ko tuloy sa doon sa ano, parang sa lahat ng mga na-interview ko, ikaw kasi nag-mention ng laning. Kasi parang mismong draft naka-base na sa kung sino na lamang sa lane.
Oo. Yes.
Oo, dominate.
Totoo yun. Ganun.
Parang lalo na yung gold, kunwari, Granger, yung Granger ngayon, di ba, na-nerf siya, tapos bilang umina ng konti, pero bakit pinipick pa rin? Kasi sobrang dali makakuha ng crab, tapos ang lakas sa lane.
Oo.
Tsaka sa draft na ngayon, di mo naman lahat mapapanalo lahat ng lane, eh. May isang lane talaga dun na i-give up ka, eh.
Oo, na igi-give up, oo.
Kumbaga pipili ka na lang kung mid o XP. Yung gold kasi ano yun, eh, parang ano yung vice versa, most likely farman lang talaga yun, eh.
Oo, wala namang aasim, eh, wala.
Kumbaga, oo.
Kumbaga skillan silang dalawa.
Kasi pag nanalo naman yung mid XP mo, mabibigyan mo ng space yung gold lane mo, eh. So,
Oo, wala ngang pressure, eh. Kumbaga gano'n lang talaga na, sige laban-laban lang gano'n.
oo.
Hindi mo naman priority na papatayin kita, eh.
Oo nga naman. Tapos, ang hirap, ano din, ang napansin ko sa MSC, by the way, ay Sobrang bihira nung comeback. Tapos sobrang snowball in a way na pag nanalo ka ng early, wala na,
First aid, yes.
Oo, wala
tapos na.
Totoo yan, totoo.
hindi na binibigay gold lead niya.
Alam na kasi ng mga team ngayon paano tumapos eh.
Oo.
Oo.
Pero may mga ibang team kasi na hindi marunong tumapos in a sense na pag lamang sila, takot silang gumawa eh. Dapat kasi pag nasa kanila na yung Lord, kahit sino nasa harap eh.
Oo.
Kasi ang gagawin ng kabilang team, magde-def. Ba't ka natatakot? Eh, yung iba kasi parang na-hard stuck sila na, hindi, kailangan ko huliin yung marksman.
Priority, ah. Oo.
Kaya anong nangyari, tumatagal katulad ng mga team na marunong magpatagal ng laro, ganun.
Oo.
Ikaw, Kel, nandun ka sa mismong MSC. Ano yung na-feel mo na parang overall theme ng meta? At tingin ko kasi wala namang patch na malaki sa ngayon as we are recording. So baka same lang siya ng pwede nating expectation sa first leg ng MPL Season 16.
Oo,
So parang bukod dun sa sinabi mong laning, ano yung timpla ng meta ngayon?
Para ano eh, first start para sa akin eh. Sobrang halaga ng first start. Ngayon kasi parang expected na rin ng mga team pag di ka makakontest ng first start, minsan babantayan yung kabilang buff mo eh. Parang di ka rin magkaroon ng trade eh.
May trade lang.
Pag wala kang nagawa talagang trade, snowball talaga eh. Isipin mo kahit lamang yung hero mo, kunyari, Chichi ka, natalo ka ng first start.
Oo.
Kahit anong kalin mo dun, tatalo ka na rin eh. Kasi gagawin, makakapag-rotate na eh. Kumbaga parang pag lamang ka sa hero, dapat ma-maximize mo na lamang tuloy-tuloy.
Oo.
Hindi ka pwedeng mag-choke, ganun. Once na magka-choke ka, wala. Sobrang halaga na ngayon ng ano, mechanics din.
Kaya yung sinasabi mong first third, laging ang usapang first third, ang pinaka main condition dyan is si XP.
Ah, si XP.
Oo.
Kaya ba na-feel ko na parang XP, pag mahina yung XP laner mo, talo ka sa MSC.
Ah, totoo yan, totoo yan. Kasi yung crab kasi ngayon, nung pinatch, sobrang laki ng
Grabe.
Oo.
impact. Dati kasi after ng 3 waves, pupuntang mid eh, kasi dun mabilis magpa-4 eh.
Dun nahati, oo.
Eh ngayon kasi, wala na, priority na eh.
Basta makuha isang ano, XP crab.
Pag nakuha mo, matic 4v3 na eh.
Oo.
Ibig sabihin, hindi lang namin napapansin ng mga normal kami, syempre kayo mga class S na halimaw kayo eh. <laughs> Kami mga normies, objective pala yung first crab. Ay, yung ano,
Oh.
Sobra, sobra.
<laughs> XP crab.
Oo, yung kada kuha mo ng crab malaking bagay talaga siya.
Tsaka hindi all the time porket libre kukunin mo yun ah. Kasi pag kinuha mo ng maaga yun, hindi ka naman kaagad magpo-4 sa first turn eh.
Oo.
Minsan, pwede mo i-delay yun eh.
Oo, may timing na maggo-grow yung ano, yung bigay nung XP.
Kumbaga may timing na kukunin mo siya. Ganun.
Dami ko natututunan dito.
Tsaka,
Sa mga nakikinig, bayaran nyo tong dalawang to. Ang dami yung natututunan.
Pwede mo i-delay yun para mas lumaki yung bibigay sa'yo na XP, gano'n.
Oo. Tapos, hindi na din naman, matagal naman nang hindi binibigay sa jungler yun.
Oo.
kaya,
Pero pag no choice ka, nakikita ko naman may mga teams na pag ano, kunwari alangan si XP, kunwari papata kayo, alangan ka na, pwede mo nang, ano, pinapa-fast clear mo na sa jungler mo.
Oo.
Para at least di makuha ng kalaban.
Oo, yun may gano'ng call din, may gano'ng call din.
Oo. Mas ano, mas secure kumbaga.
Mas okey nang mapunta sa'yo kaysa sa iba, parang gano'n.
Oo.
Kaysa sa katapat mo, kumbaga, yun.
Oo.
Para at least pantay pa rin kayo pagdating ng ano. Napakaganda. Okay. So, yeah, apart from the dun sa turtle, sa ano ngayon ang implications niyan sa mga support, sa mga post 5, ganyan, no? Lalo na na yan ang importante. Kasi parang tapos na yung araw, tapos na yung mga mirror-mirror days at ano eh, invade days eh. Ngayon pa, <laughs> ano eh, parang <chuckles> ayun.
Oo. Parang ngayon kasi ano lang yung info, kung saan nag-start yung jungle, kunwari blue.
Oo.
So kumbaga expected mo na na aangat yun sa red side, ganun.
Mm.
So kumbaga kailangan niyo na kaagad ma-pre-plan na, ay dito naman pala nag-start, eh.
Mm.
So i-give up nila 'tong lane na 'to. Pwede natin sundan yung ano, yung rotation nila para mauna natin makuha yung crab, ganun.
Yeah.
So kumbaga may condition talaga, hindi ka pwede na ano, before pa yung game, sasabihin nyo na priority na lang natin yung ano, crab, na uunahin na natin yun.
Mm. Hmm.
Kasi mag-iiba naman yung ano nung game sa ano, eh, kunwari may nagka-poke sa mid.
Oo.
So magbabago yung flow nung ano, nung pag-ikot dun sa XP crab.
Yun. At <clears throat> ngayon siguro ang question na dyan is, anong klaseng team sa tingin nyo ang magdo-dominate sa MPL PH Season 16? Ito ba yung mga aggressive na teams? Ito ba yung mga ma-pocket strat na teams? Ito ba yung mga magaling mag-draft na teams? O yung <clears throat> siguro yung patient na team, ganun slow sa tingin nyo? Yung hula nyo lang.
Para sa'kin ano, eh, sa draft, eh. Kasi parang ngayon lahat kaya na pumindot, eh.
Okay.
Kumbaga isipin mo, TLPH, bigyan mo ng hero na talo yung XP tsaka mid. Mahihirapan sila siyempre. Kahit anong team pa yun. Kumbaga ngayon kasi alam na lahat ng gagawin, eh. Lahat tayo bayad, lahat tayo pinapasahod ng
Kumbaga requirement na siya,
Org.
Oo, requirement na yun, eh.
hindi na siya bonus.
Hindi happy-happy yun, eh. Kailangan may maganda kang gagawin.
Oo.
<chuckles>
Kung magaling ka pumindot, dapat lang.
Oo.
Oo.
Oo, gano'n talaga.
<laughs>
<laughs> Oo. So nasa draft nagkakataon.
Nasa draft talaga. Para sa'kin number 1 yung draft.
Okay. Ikaw sa tingin mo, Chan?
Mm. Ano, kasi feeling ko naman skilled na talaga lahat ng player ngayon, eh, sa mga ano. Siguro yung pinakamalaking factor talaga ano, yung alam ng team kung kailan ano, yung tamang ano, timing para lumaban.
Timing.
Katulad ng ano, may ibang team na since alam nilang malulugi sila sa first turtle, yung jungle nila, sabihin na lang nila na mag-trade ng buff, gano'n. So, kumbaga magaling pa rin talaga silang tumiming na ina-expect naman ng team na to na hindi tayo lalaban, gano'n.
Eh.
So, patagalin nyo lang sa turtle, kukunin ko yung jungle niya, mga gano'n na strat. Kasi kapag walang na-trade, ayun na, tulad ni Miguel, pag walang talaga na-trade, grabe yung ano eh, yung gold talaga na gap.
Kumbaga, May lugi. Meron talagang lugi. May lamang lugi sa first third. Kasi di mo naman makakontrol totally yung draft.
Oo.
Oo.
Oo, mahirap din na.
Pero pwede kang trumade.
Oo, pwede.
Oo, 'yun.
O, ganun.
May decision talaga na parang ano, kunwari sabihin ng jungle, parang ang hirap nito kasi kunwari may CC yung kalaban.
Easy.
Ang hirap nito kasi pupukpukin ako niyan, eh, bago ako makalapit, eh.
Pero most likely ang trade lang naman dun, papatay ka ng isa sa turtle o kaya invade ka ng blue.
Oo, hero.
Pero kung wala talaga, wala dapat mamamatay sa inyo para walang bigay, gano'n.
Oo. Wala. Oo, mahirap talaga ibangan, eh.
Wag na lang palakihin lamang.
Oo, oo, yeah.
Oo, tiisin na
<laughs>
Yun talaga.
lang natin, gano'n.
Peace na. Napakagandang mga lesson naman ito. Mga grabe.
<chuckles>
Speaking of draft, siguro ito na yung pinakahuling tanong. Alam mo, sobrang interesting ng isang interview ko with KarlTzy. Kasi syempre, bukod sa sila mga champion,
Oh, matalino kasi yun, eh.
Oo.
grabe sinabi niya na parang dapat pag nagda-draft, parang yung mga player na ngayon, dapat magaling na rin sila mag-draft.
Oo, totoo yun, totoo yun.
Oo.
Kasi sila yung mas nakakaalam ng mga maliliit na, katulad ng mga crab.
Oo.
Oo.
Sobrang liit na window, mas ramdam nila than most. Tapos syempre relay nila sa coach. Yung coach yung magbubuo ng pattern whatsoever, magaganon. Pero hindi pwede na coach lang, ganyan, mag-isip.
Yung mag-iisip, oo.
Dapat nag-iisip din yung mga player.
Hmm.
Bakit? Anong kayang ano nun?
Di kasi parang as a coach, kung magiging coach ka, di mo naman kaya lahat tignan ng lahat ng lane, eh.
Ah.
Kumbaga, yung mga maliliit na details yun, kahit nga yung mismong pag-last hit ng creeps, ang makakaalam lang nun ikaw, eh.
Oo.
Kung kailan ka lang din magpo-4, gano'n.
Oo.
Tsaka yung timing ng hero mo kung lamang sa hero, ang pinakatulong mo na dun, sasabihin mo sa coach mo.
Oo.
Parang kunyari yung
Ayun.
Parang lugi ako diyan, ah, oo, gano'n.
Chichi Lapu. Alam mo namang lugi na yung Lapu dun, di ba? So, paano mo i-adjust yung sa mid lane yun na hero? Like, dapat ba para sa kayo, para after nyo mag-pass clear, matutulungan mo,
Oo. Oo, makaka-rotate, gano'n, oo.
Tulo agad.
ganun. So, doon na tulungan na talaga, hindi pwedeng sa coach na iaasa. Kumbaga, yung coach, ang iniisip nun, paano yung rotation nyo, ano, pati drafting, ganun, lahat.
Ah.
Kumbaga lahat na, makakapagod na.
Tsaka sa player kasi ano, eh, sila yung maglalaro kasi nun, eh. So kumbaga ano, kumbaga mararamdaman nila parang ang hirap pala nito, ah, parang gano'n.
Oo.
So kailangan may pre-planning talaga.
Meron din kasi mga comps na lamang naman lane to lane pero pag nag 5v5, no?
Talo sa team fight, yes.
Oo, 'yun.
Oo, totoo yun, totoo.
Grabe. Ang hirap na ng ML.
<chuckles> Ang daming
<laughs> Ang hirap.
Oo na.
nagbago, eh.
Dami nagbago.
<laughs>
Oo.
Oo, sobra.
So ano ba, thank you so much for ang dami ko natutunan sa interview na to at feeling ko yung mga viewers natin. It's also very nice to look back dun sa mga eras na napagdaanan.
Ah.
Ito yung question ko. Kasi ito, si Kiel, Since the king pa rin ng MLBB kahit ano mangyari.
Ah. Diyos ko.
At syempre si Rafflesia, the legendary arrival.
<chuckles>
Kayo pa rin, ang dami nyo pa rin mga napatunayan na. Pero balita ko ay hindi pa kayo tapos sa inyong karera. So, saan ba namin kayo i-expect sa mga susunod?
Opo, opo.
At ayun, ano ba yung pwede naming mapanood pa sa inyo, sa inyong dalawa?
Ako, looking for opportunities, so tignan na lang natin.
Oh, pero may ano pa, may asim pa tayo, Kel. Oh, madami pa tayo.
Gigil pa, gigil.
Ah, gigil ako, gigil. Gigil ako.
Gigil.
<laughs>
Kasi ngayon parang ano ako, nag-aaral kasi ako ngayon, eh. So parang ang nangyayari sa'kin, wala akong sinasayang na panahon, eh. Kumbaga, alam mo yun, 'pag nag-aaral ka ta's ginagawa mo pa yung gusto mo, parang sarap, gano'n.
Wow.
Bonus, bonus na.
So, sa lahat ng mga teams na naghanap, ang pwede nyo makita ay KielVJ na gigil at hindi nagsasayang ng oras. Don't waste my time. Ganon.
<chuckles>
<laughs> And I won't waste yours. Ganon siya. Okay, ikaw naman, Chan.
Ako, ano pa naman, G ako talaga eh. Kasi, kaso, ayun nga, nagka-baby na ako. So, medyo nagkakaroon ako ng mga, igo-go ko ba to para, ano, para matuloy ko yung gusto ko or ipa-priority ko yung baby ko.
Oo.
Pero sa game talaga, nandun pa rin talaga yung learning. G pa rin talaga ako. Ayun, katulad nga, napanood mo yung, nanood ng MSC, kita mo pa rin talaga na, grabe, sarap pa rin talaga maglaro, no?
Oo.
Lalo na pag ganito yung growth ng ML, grabe. Nakakagigil talaga. Lalo na pag yung nag-ano na kayo ng mga ideas nyo na bubuuin nyo yung composition, ayun. Parang ano talaga, ibang level na talaga ngayon. So, sarap talaga maglaro. Sarap pa rin talaga pumin.
Yun. Thank you so much, KielVJ and Rafflesia, and good luck sa mga susunod and para panoorin natin ng MPL Season 16.
Thank you.
Yun. Bye-bye!
Thank you.